Meron ka rin ba ng halamang ito? O kaya naman, nais mong magkaroon nito? Kung ganon, para sa'yo ang video na ito. Sa video natin na ito, ay ibabahagi ko ang mga kaalaman tungkol sa halamang Alocasia frydek. Ano ba ang dapat nating malaman tungkol sa halamang ito? Saan ang tamang pwesto nito? Ano ang mga benepisyo nito? At bakit dapat isama mo ito sa iyong koleksyon? Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang Alocasia frydek, na kilala rin bilang Alocasia micholitziana at tinatawag din na green velvet, ay isang uri ng halaman na karaniwang itinatanim bilang indoor ornamental plant. Ito ay isa sa maraming uri ng alocasia na may maraming variety at hybrids. Ang Alocasia frydek ay kilala sa kanyang malaki, dark green to almost black leaves na may silver white to metallic na ugat sa ibabaw ng dahon nito. Ang natural habitat ng Alocasia frydek ay sa mga tropical na lugar, kaya mahalaga na bigyan ito ng mainit na klima at mataas na halumigmig kapag ito ay itinanim sa loob ng bahay. Bilang indoor plant, ang Alocasia frydek ay tinatanim sa mga lalagyan o paso at pangkaraniwang pinapalitan ng mas maliliit na paso kapag lumalaki na ang halaman. Mahalaga rin na bigyan ito ng sapat na liwanag, subalit hindi direkta ang sikat ng araw, at regular na pagdidilig, ngunit iwasan gumamit ng lupa na madikit o lupa na hindi maganda ang drainage para maiwasan ang pagkatunaw o pagkabulok ng ugat nito. Maraming mga plant enthusiast ang nahuhumaling sa Alocasia frydek hindi lamang para sa kaakit-akit nitong katangian, ngunit pati na rin sa posibleng mga benepisyo na maaaring maidulot nito sa isang espasyo sa pagitan ng mga tumatangkilik dito. Narito ang ilang posibleng benepisyo ng pagkakaroon ng Alocasia frydek. Nagtataglay ito ng aesthetic na mga dahon. Ang kahangahangang itsura ng Alocasia frydek ay maaaring magdagdag ng natural na kagandahan at katahimikan o kapayapaan sa anumang espasyong indoor. Ang kakaibang dahon at malikhaing berdeng kulay nito ay maaaring magdulot ng visual na kasiyahan at kapayapaan. Maraming tao ang nagsasabi na ang paligid ng bahay na may nakapaligid na mga halaman, kabilang na ang Alocasia frydek, ay maaaring magbigay ng positibong epekto sa kanilang pangkalahatang damdamin o mood at well-being.
Tumutulong sa paglinis ng hangin. Tulad ng maraming iba pang halamang dekoratibo, ang Alocasia frydek ay maaaring makatulong sa paglilinis ng hangin sa pamamagitan ng pagtatanggal ng mga nakakalat na mga lason at dumi sa hangin. Sa pamamagitan ito ng proseso ng photosynthesis. Ito ay sumisipsip ng carbon dioxide at naglalabas naman ng oxygen na nagpapabuti sa kalidad ng hangin sa iyong tahanan. Dagdag pa rito, ang pagsasaliksik ay nagpapakita na ang mga halamang indoor ay maaaring makatulong sa pagbawas ng ilang mga volatile organic compound tulad ng benzene at formaldehyde na karaniwang matatagpuan sa mga produktong ginagamit sa bahay at mga kasangkapan. Nagbibigay ito ng biophilic connection. Ang Alocasia frydek, tulad ng lahat ng halaman, ay maaaring makatulong sa paglikha ng isang biophilic connection sa loob ng espasyong indoor. Ang biophilia ay ang likas na hilig ng tao na magkaroon ng koneksyon sa kalikasan at sa iba pang uri ng buhay. Sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga halaman tulad ng Alocasia frydek sa iyong paligid, binibigyan ka nito ng pagkakataon na magkaroon ng koneksyon sa natural na mundo na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa pakiramdam ng paghinga at kaginhawahan. Nagbibigay ng kahalumigmigan o preskong pakiramdam. Ang Alocasia frydek, tulad ng maraming iba pang mga halaman na tropikal, ay nagbibigay ng kahalumigmigan sa kapaligiran. Kaya naman ang paglalagay nito sa loob ng bahay ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng antas ng kahalumigmigan sa espasyong indoor. Ang ganitong bagay ay mahalaga, lalo na kapag panahon ng tag-init, upang mabawasan ang init na nararanasan saan mang espasyong indoor o lugar. Ito ay isang swerteng halaman. Ang Alocasia frydek ang isa sa nagiging in-demand ngayon na panloob na halaman dahil sa kakaiba nitong itsura at katangian. Bukod dito, pinaniniwalaan din na ito ay maswerteng halaman sa bahay na maaaring makatulong sa paglilinis ng hangin. Pinaniniwalaan din ng ibang kultura na ang halaman na ito ay nag-a-attract ng magandang swerte at positibong vibes sa bahay. Nakakatulong ito mapababa ang stress. Ang pag-aalaga ng mga halaman kabilang na ang Alocasia frydek ay maaaring maging isang gawaing terapeutiko at nakakapagpababa ng stress. Ang pag-aalaga sa isang buhay na organismo at pagmamasdan ito na lumago ay maaaring magbigay ng sense of purpose at accomplishment na pakiramdam na maaaring makabuti para sa mga individual na may pinagdadaanang stress o anxiety.
Pag-aalaga at pagpaparami. Masasabi nating tricky ang pag-aalaga nito, ngunit mabilis paramihin. Tulad ng iba pang uri ng alocasia, ang alocasia green velvet ay tricky o hindi madaling alagaan dahil sa maselan ang mga dahon nito sa sikat ng araw at dapat maibigay sa halamang ito ang tamang halumigmig na kailangan nito. Samantala, kung nais mong paramihin ito, maaari itong paramihin sa pamamagitan ng pagtatanim ng laman nito at paghihiwalay ng mga supling nito sa ibang paso. Bilang babala sa mga nag-aalaga ng halamang ito, ito ay maaaring makalason sa alagang hayop tulad ng pusa at aso, lalo na kung mahilig itong ngumuya ng mga halaman. Kaya naman ilagay ito sa mga lugar na hindi nila maaabot. Ang pag-aalaga ng halamang alocasia frydek ay magiging madali kung alam mo ang mga dapat at hindi dapat ginagawa sa halamang ito. Ikaw ba, ka-urban? Ano ang ginagawa mong paraan para mapanatiling maganda ang mga dahon ng alaga mong alocasia frydek? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. I-share na din ang video na ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!